Yun mga Tropameks, Hyundai Accent. Ang issue po nito ay nag-overheat siya mga tropa. Ang ginawa ng ating tropang mekaniko, ikinabit. At nung i-start pa lamang po, eh, bulwak na po siya. Kaya binaba po ulit ng ating tropang mekaniko para ipa-hydro test po na buo, para malaman kung saan po lumalabas yung compression niya. Yan. Nakatorque po yung head niya. Ginawa natin, binara natin yung sa water pump, tsaka dito, at dito natin padadaanin yung pressure natin ng hydro test. Kinalas lang natin yung kanyang thermostat. Ayan po ang ating pump. Sa unang start pa lamang daw po mga tropa ay bulwak na bulwak na ang kanyang radiator. Kaya gustong malaman ng tropa natin na ang pinaghihinalaan niya po ay dito lumalabas yung compression niya sa kanyang nozzle. Kaya let's go! Hydro test natin. Ayan na yun, pumalaw na yung pump niya. Yun. Bingo mga tropa. Bingkong yung block. Ayan. Yun, yun pa.
Confirm mga tropa, bingkong yung kanyang block. Kailangan pong i-replace. Yan mga tropa. Pagitan ng head gasket, block tsaka head.